Ay, si nakasimangot ka? May diba problema ako ngayon kaya nga. Ka? Anong problema mo? Oh, kasi lalaban doon sa may quiz beef. Sa ibang school, lalaban oh. ako. O, oh, dapat maging masaya ka. Ikaw pala pang bato ng school niyo. Ang dami-daming bata dito. Alam mo, ngayon lang ako na, may narinig na maganda sa sa'yo. Tama yan, ganyan. Okay. YG, masaya ako sa sa'yo. Congrats. Bakit maganyan ba ka? Nangapya lang ako eh. Ano pala si YG? Ito na nga eh. Ito na, na tao. Shhh. Parang ang problema doon itong bata na ito. Hoy! Uy, ba't ako simangot ka? Ay, mga no problema ako kayo kay Awa! Shhh! Huwag ka nga, huwag ka nga! Uy, e, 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 uy! Huwag ka nga sumigaw! Huwag ka sumigaw! Ano, anong problema mo? Oo, oh, kasi ilalaban doon sa my quiz bit! Oo! Inalaban sa? School. Sa ibang school, inalaban oh. ako! Oo, oh, dapat maging masaya kayo. Ikaw pala pambato ng school niyo! Ang dami-daming bata dito! Congrats! Hey, Alam mo, ngayon lang ako may narinig na maganda sa'yo! Tama yan, ganyan! Oh. Na... Diba oh. Ay, oo! Ay, kagapon! Di ba nag-quiz kami? Oo! Ay, Ano ba kwento kwento mo muna? Oh, Di ba, sabi-sabi, di ko kasi narinig na sinabi ni teacher na sabi daw niya na kung sino yung high school, kaya ilalabas sa ibang school. oh ano nangyari? Ako yung pinakamataan. Oh, ba't ka malungkot? Dapat nga maging masaya kayo. Ayoko, ayoko. Hindi, YG, huwag ka muna magsasalita, ayaw mo magsalita. YG, masaya ako sa'yo, congrats. Alam mo, alam ko nakaraan puro kakalokohan. Pero itong narinig ko sa'yo ngayon, bago to, ibang YG to, congrats. Ba't ba ka? Hindi mo kasi alam ko, yung gusto ko. Diba? English yan, Hindi ko pa talaga alam. Ano yun? Nag-high score ka nga. Oo ka. Nangapyo lang ako eh. Tapos ikaw pa nag-high score. Oo, oh, kayo ko eh. kaya kayo matulungan niyo ako. Ngayon ikaw na ilalaban ng school. Oo, oh, kaya ngayon lipat na tayo sa school. Lipat na tayo ba? Interlock na tayo. Oo, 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 Tumigil kayo, kayo, ka, tumigil ka. Why did you? Di ko, di ko mo yung bibig mo. Hoy, YG, alam mo, yung mga ganyan nangyayari sa'yo, may dahilan yan alam ko, wala, o oh, sige na, na okay na yung, okay na yung ano, yun na yung ka, sige, pinapatawad na kita doon. Ngayon, harapin mo yung resulta. Uy, niyo ako. Harapin mo yan, laba, ikaw lumaban doon. Ayaw rin mag-review O, uwi tayo na maaga kailan ba laban niyo? Sa sa susunod O, oh, marami pang oras na maganda, uwi tayo sa bahay. mag-review ka. Ayaw ka, ka. Mag-review ka. Ay, wala ayaw ka, ayaw ka, ayaw ibang school. Ikaw na ba daw ilalaban? Oo. Oh, oh. Mabuting bali. ali ka. ang dami-daming tao. Dami, dami. Alay ka rito. Alay ka rito. Ito. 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 Magtiwala ka sa kuya ko. Mauwi tayo ngayon. Magre-review tayo. Ano? Ayoko. Eh, iba lang. Kasi kita tulungan ayun, na natin. Ano? Tara? Sige, Oh, YG, di ba may ano kaya, lalaban ka sa ibang school? Oo, pakadali o, kita sa English. Magbabasa. Magbabasa ako ng istorya ayan. ngayon. Yan, dapat yung tulungan mo. Ngayon kailangan mong i-explain kung ano yung istorya na sasabihin ko. Tagalogin mo, ha? Sige, Short story lang. lang 'to. O babasahin ko, ha? pakinggan mo mabuti. One day, ang title nito The Dog and the Bone. One day a dog found a big tasty bone. Mm, sarap. Oh, he was so excited that he grabbed it and ran to find a quiet spot to chew it in peace. Ooh. So while crossing a river he looked down and saw his reflection in the water. Naman yan? But the silly dog thought it was another dog oh, with ba, another bone. Naman ka muna. Greedy for more the dog barked to snatch that other bone but as soon as he opened his mouth His own bone dropped into the water and sunk. Oh. So the poor dog lost it all and had to go home with nothing. So ang tanong. Oh easy, yung madali Sa pagka mo, ano ano nang yare si madali, dali. Isang araw. Hmm. May aso. Hmm. Naglalakad. Hmm. Epekong eh, nagati nagati yung yung buto niya. Oh. Pumunta, siya. may nakita siyang river. Pumunta siya. Oh. oh ayun na yung rin. Pumunta siya sa may river. Tapos dumaretso doon sa may tubig. Nawala na yung kati ng buto niya. Mm, yes! Yeah, tama ka kayo! Ba? Tama Ay, na, ano may... dun, oh, Tama ko na! Oh, Ay, na! Malibot ko ko ka na pamalo doon, kinanginam. Oh,